Ingon ka man ay the new
Tuwanan, mayag.
the, the new religion or new faith.
Ay, no,
So, asa nato mabasa sa Maayong Balita ang new religion or new faith?
Giingnan ka, walay tulo lang ka. Ikaw may nagpapaw.
Mo sa ikaduha.
Ikaw nagpapaw.
Pailungon sa kadali sila, pailungon sa kadali. Pinakauna, pinakauna, before na ko tubagon direkta, wala may pagtulunan nga sola escritura. Ha, kanang may gag asa mabasa, asa mabasa, pagtulunan man gud na sa sola escritura. Dili na pagtulunan Kristo. So ang manang dili nimo pwede ipakaon ang imuhang doktrina sa akoa. Ngano man kay di man gina makaon. Ngano man never nagtudlo si Kristo nga sola escritura kapag dili mabasa, dili mo tuo. Ikaduha, ikaduha, pagbabasa sa Biblia, sumala pa sa balaang kasulatan, basahon, sabton. Karon, pag ingon ni Kristo nga, tukuron ko ang akong iglesia, buot ipasabot, new society, new community, different from the present or kato naabtan niya nga community. Ingon gud siya, akong iglesia. Wa man siya mingon nga ako o kana pong ila ako apod. So buot ipasabot, nag-signify siya pag ingon nag my church, bag-ong gitawag og relihiyon. Mao bitaw ningon si San Pablo. First Timothy chapter three verse sixteen, walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Buot ipasabot na ay religion gipasakupan si San Pablo nga dili religion nga iyang gipasakupan kaniadto.
Asa mabasa?
Oh, First Timothy chapter three verse sixteen. So, karon, kanang religion kaniadto mao tong Judaismo. Dili ang religion nga gito gitukod ni Kristo. Mao bitaw again, gina-convert nila ang mga Hudyo para mahimong Kristiyanong Katoliko. Karon, again, kanang pulo nga mabasa mabasa, dili mi mo sakay ana ngano man kay di mo guna makaon, sir. Di mo guna iyang Kristo. Next question.
Ikaduha, ikaduha, ikaduha.
Bible alone. Kay nag-ingon ka man nga dili nimo to Bible alone. Finish. Si Yeshua nagingon. Si Yeshua Messiah nagaingon. Ang akong pagtulunan dili ako, kundili iya sa Amahan sa nagsugo sa Nganong di man mo Bible alone? Nahingpit na ang pagtulunan ni Yeshua Messiah. Nganong di mo to?
Tubag. Ah, tubag. Ngano di ko motuo kay ang Bible alone manggod, wala na gitudlo siya ni Yeshua Messiah. Never na una-una ra na niya mo gitudlo na niya. Ikaduha, ang Bible alone or sola scriptura ang nagtudlo ana abi nimo kaysa pinakauna si Martin Luther.
So kung nituo ka ng sola scriptura, wa ka nagtamod sa gisugo gitudlong Kristo, nagtamod ka sa gisugo gitudlo ni Luther. Kay never na from fifteenth century paatras na ay mga apostol na nudlo og sola scriptura. Dehens na wala.
Okay.
Hindi ni mo tuo.
Pime.
Premise, premise. Ikatulo pangutana ni.
Pime.
Premise, premise, premise. Okay.
Pagbantay kamo.
Oh, sige, sige, basa.
Pagbantay nga dili mo malitagan sa uban pinaagi sa pilosopiya, ha? Pinaagi sa filosofiya ug sayop nga mga pangatarungan nga gibase sa tradisyon sa mga tao. Oh, nga gibase sa kalibutang mga idea ug dili sa Kristo. Karon.
Nya.
Ngano man ang pangutana?
Ang pangutana.
Oh, ngano man di nimo kamutuo sa sulat iskapura i uh, uh, sulat eh, pipira kay hindi ba kamo mo para na? Oh, dili man kamo tuwa na.
Kay ang sola escritura, ang sola escritura tradisyon ng tao. Dili man gikan Kristo, si Luther may nagtudlo na inyong giawat. Wala na gikan Kristo na. Kanang sola escritura, wala na magikan kang Kristo. Never ka makabasa sa Biblia nga gitudlo ni Ginoong Kristo nga sola escritura ta. Kay mismo gani sa ingon siya tudlo sila, wa ni wa sa ingon nga pabasa sila. Og unsay nabasa mo ulit tuuhin ni pati pa.
Wala pa, wala pa.
Paminawa sa paminawa sa ko.
Muamba ko karon, muamba.
Paminawa sa ko. Paminawa sa ko. Ikaduha, tama ang gingon ni San, ni San Pablo nga sayop nga filosofiya ug sayop nga pangatarungan. Ang imong gihimo gitawag sa fallacy of silence.
Oh, correct.
Ang buot ipasabot, gusto lang nimo nakasulat. Daghang mga kamatuoran nga wala nasulat. Diba? Tanawa ng San Juan twenty-one, twenty-four, twenty-five. Dili ang tanan nakasulat kay kung isulat pa, dili insakto ang kalibutan nga sinudlan sa gitawag mga sulat. Buot ipasabot, time sa kadali ba? Paminawa sa ko.
Paminawa.
Relax ang gumag. Ang kamoy nang utana, relax kay ko niya ikaw.
Lami na kaayo.
Ako'y nagtubag. Okay. Karon, kadtong mga buhat ni Kristo nga wa nasulat, dito tinuod kay wa nasulat. So mo nang dili pwede mo gamit ta og sola escritura. Ikatulong punto. Again, kung ako anang ibalik sa inyo, tagai daw ko ninyong sita sa Biblia be, nga nisulti si Kristo nga sola escritura ta. Basa isip premise kay para ako madunggan.
Wa- Walay mabasa sulay.
Oh, nga namang sola escritura man ka.
Ah.
Gawa mo nang kay mabasa.
Walay mabasa.
So ang buot ipasabot, ikaw mismo nagkontra sa imong tanan.
Ah. Ah, walay mabasa.
Ah, so kay wala may mabasa, ayaw tuuhin ang imong sola escritura.
Gigamit, gigamit lang.
Ako, ako basa.
Ah.
Bilis, balik eh. Pulo ka sa na.
Sige, sige.
Ingon siya, wala mabasa. Ingon siya, wala na mabasa scripture ta.
Scripture, walay mabasa? Dili, word for word, wala.
Wrong, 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 mali.
Gala oh. Gala siya kabunda.
Pati, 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 Imuha man kung tawag anang bilib ko ani niya kay kusog mag-create og istorya ba?
Oh. Galacia uno. Balik ko na ko. Ha?
Kusog mag-imbento ba? Ako ang giingon, wala giingon sa balaang kasulatan nga sola scriptura ta.
Oh. Oh. Sola scripture.
Basahin na sola scriptura. Sige be.
Sulat scriptura.
Ah, or Bible alone lang, sige.
Sulat.
Para di ka maglisod.
Bible alone.
Oh. Basa sa Biblia, pag naay mabasa sa Biblia, na nagtudlo ang Kristo nga Bible alone ta, pildi ko.
Basahon na ko.
Pero pag wala gani, parot mo.
Basahon na ko. Basahon na ko.
Mayong balita, balita.
Basa, ayo sa, basahon na ko na lagi.
Na daw na.
Ano ba, ano ba?
Murag wa, murag
Na, na, na. Ya, paminaw. Paminaw, paminaw. Oh. Size. Galacia uno sais. Ako'y namamangha kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo. Buhat, sa, buhat na tumawag sa inyo sa biyaya ng Kristo. Sa siyete, na ito'y hindi ebanghelyo, kundi mayroong ilan sa inyo'y nagsisiligalig at nagsiibig sa, sa pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Nagsiibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Sa otso, datapat kanimat kami, isang anghel mula sa langit, ang mangaral sa inyo ng ibang ebanghelyo, itakwil. Yung ibang ebanghelyo, itakwil.
Kayo po yan eh.
Oh, oh, si, sino ang, sino ang nagsalita ng ibang ebanghelyo?
Kayo po yan, hindi po yan kami. No, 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 no.
Sabi mo, walang mabasa.
No.
Basahin ko.
Layos na eh, wala.
Oh, oh, babasahin ko ngayon.
Di, pati, pati, pati pa. Mister Moderator, kaday lang. Kaday lang, kaday lang, Mister Moderator.
Basahin ko ngayon. Sabi mo, walang mabasa. Ah, sabayin mo, basahin ko.
Gibasa niya, tipa, tipa. Binas, gibasa niya ang Galacia uno sais hangtod sa gitawag otso. Naa ba may nadunggan nga Bible alone?
Dalaw, basa.
Wala!
Basa.
Sa karon, ingon pang San Pablo, bisan gani kami usa ka anghel magtudlog ebanghelyo nga lahi sa among giwali.
Basa.
Ipatunglo kay wa man ang Bible alone, ikaw ang tunglohon ron.
Kaya. Wala? Sais onse. Basa ko sais onse. Tingnan ninyo kung gaano kalaking mga titik ang isinulat ko.
Hmm.
O, nasulat si Pastor Pablo. Matod nimo, wala sulat. Kay,
Ingon ba niya kung wala sulat, butang-butangan na pud ko nimo ba?
ah, ang langit ang Bible alone.
Ayaw kong tawag ka na butang-butangi ba?
Sige, pakita ng Bible alone.
Eh, isa ba, isa.
Bible alone mo gusto?
Isa, isa, isa.
Bible alone.
Ay, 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 isa, isa, isa.
Sige, basa ko Bible alone.
Eh, pati pa. Mangita jud ka makalusot ka ba?
Basa ko Bible alone.
Ani, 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 ani.
Alangan, no?
Balik ka sa, balik ka. Eh, pati, pati pa.
Bible alone ta.
Patubagas ako, patubagas ako.
Bible alone.
Kanina ra ko sige sulti sa imo ang asa mabasa. Daghan na ka gipangkutlo pero wa kay nabasa.
Ah, Bible, Bible alone ito.
Eh, pati, pati pa, tipa, tipa. Tipa, tipa.
Bible alone.
Oy. Wa man ko nisulti nga tawag ining wa sila nakasulat.
Wala.
Kung sundon ta na ang imuhang rason ug understanding nimo sa nakasulat, mahulog nga ang upat ka ebanghelista katong sulat ni San Pedro, San Juan ug kanang Revelation way labot kay San Pablo tong tuuhan.
Hmm.
Di ba?
Ito man.
Kay San Pablo ra man ang tawag anang mga letters. Pero nganong giapil man nimo ang ebanghelyo? Nganong giapil man nimo ang buhat sa mga apostoles? Nganong giapil man nimo ang tawag kang San Juan, San Pedro ug kanang Revelation?
Mo ba ito?
Nga wala man sa Biblia.
Mo ba ito
Ay, San Pablo raman kata.
Umawag ito doon sa Pablo.
Ayo lagi pataka raman ka oy.
Oh. Ikaw sa Pablo, ako nagsulat sa inyo ha, sa dakong litra. Ingon ka wala litra.
Kinsa nagsulat?
Ikaw.
Kinsa nagsulat?
Ha? Nagsulat si Pablo.
Pablo.
Oh. Eh, basa, basa na usap.
So, way labot ang sulat sa San Mateo.
Mateo? Ah, basa.
Oh, way labot.
Hoy, labot. Apil, labot, apil, tanan.
Oh. Oh, basa daw nga ingon San Pablo nga katong iyang gisulat apil ka sa Mateo diya.
Ha? Asa? Kay San Pablo?
Oh, basa ingon San Pablo kada akong gisulat apil ka San Mateo ani.
Oh. Ha?
Sige.
Kay kay sa sulat?
Oh.
Wala lang to siya, ha? Sa Mateo.
Ah, so so buot ipasabot nga ikaw kamo ang nibungkag sa pulong nga sula eskriptura.
Sulat ni Mateo. Dala pa, dala pa.
Nagtuo mog mga butang nga wa nakasulat.
Dala pa. Dala pa. Dala pa. Dala pa. Ingon ka kanina, wala yung mabasa nga Bible alone.
Bible alone. Yes.
Karen, unsa man ang Bible? Munta na ko, Bible alone.
Bible alone, uh, Bible alone usa ka na ka doktrina nga gitudlo ni Martin Luther nga wala tay laing basis sa atong pagtuo kadto ra nakasulat sa Biblia.
Kasi mo, unsa man ang Bible alone? Oh, Bible alone. Nakasulat sa Bible alone.
Ah, di pa di pa kadali lang.
Lagi.
Ah. Sa una-una ni Luther, di pa ba?
Galing no. Oh, sige.
Sa una-una ni Luther, ang dapat nakasulat mao ray tuuhan.
Oh.
Unya si Luther wa na magtuog modawat sa Book of Revelation. Si Luther wa na modawat sa Book of James or tong Epistle of Saint James. Wala po siya nagdawat sa Hebrew. Ang pangutana kung isunod mo anak, ano inyo man ang gidawat? Ang Revelation.
Sugo man.
Oh, sugo. Luther kan Luther man lagi kan dili man lagi sa Biblia.
Bulahan kami mag bulahan kami magbasa no.
Dili man lagi sa Biblia.
Unsa ang kanya sa Biblia?
Dili Biblia.
Pinadayag ni Kristo. Dili ang Biblia.
Ha? Biblia?
Unsa man ang Biblia bes mo?
Biblia na? Okay.
Kasi mo unsa ang Biblia?
Okay. Biblia gitudlo pulong nga gilitok.
Oh. Di ka Katoliko, ay kilala.
Ah, lagi tubag tubag tubag.
Kabalo ka unsa ang Biblia?
Ah, okay. Yan yan yan.
Oh, sige.
Yeah.
Ito gid mo na.
Kining gitawag og Biblia, pulong nga gimugna sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.
Di ka Katoliko, hindi ka kilala. O pulong. Pulong.
Paminaw sa.
Lagi, lagi, lagi. Pulong, lagi.
Ah.
Ay,
Lagi.
Pulong ba term ba term?
O term, pulong.
Term. Oh.
Gimo.
Kanang word or term nga Biblia, ang simbahang Katolika ang nagmugna ana. Kanang word nga Biblia, dili Protestante. Karon, ingon sa simbahang Katolika nga kanang gitawag og Biblia, mao na ang sinulat nga pulong sa Dios diha sa pinulungan sa tawo. Buot ipasabot, gisulat na sa tao, ay gituohan sa Iglesia Katolika nga sinulat sa mapulong sa Dios. Karon, pag ingon simbahang Katolika nga sinulat nga pulong sa Dios, unya inyo man ang gituohan. Ingon po simbahang Katolika nga kanang gitawag og scripture nga ingon ta nga pulong na sa Dios composed of seventy-three books. Nganong kanang inyo sesenta y sais lang kung isunod mo ana.
Sige, mato ni mo pulong sa Diyos.
Ha.
Ngano pag-ingon sa Diyos?
Sinulat, sinulat.
Lasa ni, lasa. Okay, lasa ni, lasa, lasa, lasa.
Alas na, ayan na lang, kay last naman dahil.
Lasa, lasa kay.
<clears throat> Mato ni mo kanina, Wala nakasulat sa Biblia ang tanang na pulong sa Dios.
Napay, napay lain.
Wala nakasulat. Matudlo kanina, di ba?
Ang Bible alone wala na sa Biblia.
Wala sa Biblia.
Oh.
So, unsa man unsa unsa man tong wala sa Biblia?
Mao na imong basahon ron, basahan na. Ay, sa, basahan na.
Suma sa imong sa imong nibaw, unsa man tong wala sa Biblia?
Tradisyon.
Tradisyon. Nga ka ba sa tradisyon?
No.
Unsa man tradisyon nimo?
Second Thessalonians chapter two verse fifteen.
Dos, fifteen.
Ingon pa San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat.
Oh, kailangan mo sulat. Mo to, na nakasulat lagi. Pulos, matod nimo, wala nakasulat.
Basis man na, basis.
Ang ingon nimo, katong wala makasulat.
Ay, basis man na, basis.
Ang pangutana, ang ako pangutana, paminaw sa, ang ako pangutana nimo, ingon nimo kanina, wala, uh, di, dili makaigo ang pulong sa Dios sa Biblia.
Basihan ba, basihan?
Matod nimo, di ba? Dili makaigo.
Dili man ako resulti ana, sa Juan man ito resulti ana.
Gani, so wala lagi, may mo nabasa nimo.
Ah, niya.
So unsa man tong wala sa Biblia nga, unsa man tong mabasa nga wala sa Biblia?
Tradisyon gani.
Tradisyon.
Tradisyon ba, tradisyon?
Okay, kani, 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 paminaw. Paminaw.
Wala sa wala sa
Paminaw, kani ang wala sa Biblia oh. Paminaw. Paminaw, kani ang wala sa Biblia. Paminaw. Paminaw.
Ayo harus pangutana kay para ganahan mo.
Paminaw. Basa ko sa sa ikado sa sa ka man din mo.
Ala, di siya kabasa lagi.
Wait lang, wait lang, unang Korinto.
Di, pagkumusta na lang gabi, kaya di man siya kabasa.
Damla, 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 damla. Basa ko ko, basa ko.
O, di mo kumusta?
Mao niya wala sa Biblia.
Di mo kumusta ba? Isa sa ba?
Kapatid, follow and subscribe sa Ka-Brother Amik na Facebook page at YouTube uh, channel sa Sukdanan sa Kamatuoran. Daghan kay mo makatunan.